Mas lakasan mo konti. Okay, go.
Wait lang, wait lang po. Wait, cancel nga muna.
One, two, go.
Magandang hapon. Ang aking i-interview ngayong araw ay si Ginoong Isaac Joshua Alfon. Siya ay isang administrative pastor ng U C C P at siya rin ay isang part-time teacher sa senior high school. Salamat po, Ginoong Alfon, sa pag sa pagpapaunlak mo sa aking panay. Stop, stop, stop. Sige po. Magandang hapon. Ang aking interview ngayong araw ay si Ginoong Isaac Joshua Alfon. Siya ay isang administrative pastor ng U C C P at siya rin ay isang part-time.
Day, Day, lakasan mo boses mo.
Oo. Hindi malakas na?
Lakas na. Hindi, dito sa reception, dito sa reception mahina.
Hindi, ulitin nga.
Mahina boses mo.
Pwede, sige, ulitin na lang.
Ulit.
Ayan. Magandang hapon. Ang aking interviewin ngayong araw ay si Ginoong Isaac Joshua Alfon. Siya ay isang administrative pastor ng U C C P at siya rin ay isang part-time teacher sa senior high school. Salamat po, Ginoong Alfon, sa pag-uunlak mo sa aking panayan, panayama. May, may ilang katanungan lamang akong iu-, iukol sa aking... Wait, na, nabulol po ako. Wait, na nabulol ako.
<laughs> Panayam, tsaka ano, iuulat.
Ulat.
Mm-mm.
Magandang hapon. Ang aking kakapanayamin ngayong araw ay si Ginoong Isaac Joshua Alfon. Siya ay isang administrative minister ng U C C P at siya rin ay isang part-time teacher sa senior high school. Salamat po, Ginoong Alfon, sa pagpapaunlak mo sa aking panayam. May ilang katanungan lamang ako ukol sa aming proyekto sa paksang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Ito ang aking mga katanungan. Una, ano ang mga pangunahing wika na ginagamit ninyo sa inyong pang-araw-araw na buhay? Paano ninyo ito nakuha o natutuhan?
Ang aming pangunahing wika na ginagamit dito sa aming pamayanan sa Lagonoy, Camarines Sur ay ang wikang Bicol, Bicol Tagalog, Bicol Tagalog at Ingles. Ang aming dialekto na Bicol, Bicol Naga, ang siyang aming pangunahing wika na ginagamit.
Pangalawa ay ang wikang Tagalog at pangatlo ay ang wikang Ingles. Nakuha namin ang wika at dialektong ito sa pamamagitan ng dialektong ginagamit sa aming komunidad na siyang aming nakasanayan. Yan din naman sa paggamit ng Tagalog bilang pambansang wika at sa paaralan sa pagtuturo ng wikang Pilipino o Tagalog at Ingles.
Mm. May mga pagkakataon ba na nahira- nahihirapan ka sa paggamit ng ibang wika? Paano mo ito nalalampasan?
Sa paggamit ng ibang wika ay hindi naman. Hindi naman siya mahirap. Pero kung sa ibang dialekto, medyo mahihirapan dahil hindi naman ito ang wika o dialektong aking nakasanayan. Sa konteksto ng at aming pamayanan, ganoon din naman sa ibang lugar, sa Pilipinas ay ang pinakaginagamit na wika ay ang wikang Pilipino, ang Tagalog. So ito ay hindi naman mahirap na napag-aralan at nagagamit. Kaya wala namang pagsubok na aking pinagdaanan sa paggamit ng wikang ito dahil ito ay naituro at naisapamuhay at nakasanayan namin sa paggamit sa pang-araw-araw na uh, gawain at pamumuhay.
Mm. Ano ano sa iyong palagay mga benepisyo ang naka, nakakamtan mo sa pagiging bihasa sa iba't ibang wika?
Ang benepisyong aking nakamtan sa pagkakaroon ng iba't ibang wika ay ang madali ang komunikasyon, uh, mas pinadali na maintindihan ang mga bagay-bagay at uh, uh, nagkakaroon ka ng mahabang pakikipag uh, uh, ugnayan sa iba't ibang klase at kultura ng tao. Kung meron kang uh, alam na isa o higit pang klaseng dialekto o wika na ginagamit.
Mm. Ito, ang pangalawa kong katanungan naman. May mga pagkakaiba ba sa paraan ng pagsa- pagsasalita ninyo kumpara sa ibang mga miyembro ng inyong komunidad o pamilya?
Meron, meron mga pagkakaiba. Ah, dito sa Bicol, sa dialekto ng Bicol, may iba't ibang klaseng dialekto na ginagamit. Dito sa Partido ay dialekto ng Bicol Naga. Pagdating mo naman ng Albay ay ang dialekto ng Bicol Legazpi. Iba din naman ang, ang salita ng Rinconada, uh, salita na pinaghalong Bisaya at Bicol sa Masbate at Sorsogon. At iba din naman ang dialektong ginagamit ng Catanduan sa Catanduanes. Gayon din naman sa Camarines Norte may pagkakaiba dahil ito ay pinaghalong Bicol at Tagalog. Dito sa aming pamayanan, may pagkakaiba-iba man, uh, ganun din naman ang ginagamit ay Bicol Naga at ang iba naman ay Tagalog. Lalo higit yung mga hindi taga rito ay Tagalog ang ginagamit. Kaya um, merong pagsubok sa iba't ibang lugar at pamayanan, pero kung dito sa aming pamayanan o komunidad ay uh, wala namang malaking pagsubok na o may pagkakaiba-iba yung aming wika dahil isa yung aming wika o dialektong ginagamit. Pero kapag ikay napunta sa ibang lugar, dito sa Camarines Sur at ibang Bicol, ay meron pagkakaiba-iba ang dialekto. Pero uh, nakakaintindi naman ang lahat ng Bicol Naga o yung pinaka-general na dialekto Bicol. Kaya hindi naman mahirap ang pakikipag-ugnayan at pwede mo naman gamitin ang Tagalog para mas mabilis yung komunikasyon at pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang klaseng komunidad at kulturang iyong kinakaharap.
Meron po bang konkretong bawal kaiba sa paraan ng pagsasalita ninyo ang napapansin mo?
Merong pagkakaiba-iba, uh, lalo higit doon sa mga dialekto. Ngunit sa pagkakaiba-iba naman na ito ay nahahanapan naman ng kaparaanan upang magkaintindihan. Sa kaparaanan ng uh, general na, general na wika o pinakamahalagang wika na palaging ginagamit ang wikang Tagalog. Kapag hindi man nagkakaintindihan sa iba't ibang dialekto o wika ang uh, sa komunidad na narito sa Bicol.
Sa pangatlong, pang, sa pangatlong katanungan naman, paano ang wika ay may epekto sa inyong pakikipag-ugnayan sa mga kasamahan sa trabaho at sa inyong mga boss o mga kliyente?
Mahalaga ang wika na may pagkakapare-pareho at uh, nagkakaintindihan para mas mabilis yung komunikasyon. Mas mabilis yung uh, nais iparating ng bawat isa, lalong higit sa mga kaparaanan o gustong mangyari. Hindi na hindi na basehan yung perspektibo sa buhay, kundi ang basehan ay kung paano ipaparating yung nais nilang mangyari, lalo higit sa trabaho, sa loob ng paaralan, sa loob ng simbahan. Mas mahalaga yung uh, gumamit ng iisang wika na nagkakaintindihan ang lahat para hindi o maiwasan yung mga bagay na uh, pagkakaiba-iba at mas mahirap na pakikipag-ugnayan sa bawat isa. So sa loob naman ng trabaho, sa loob ng simbahan at loob ng paaralan, dahil ang lahat naman ay uh, may isang dialekto na ginagamit, ay hindi naman malaking pagsubok yung pakikipag-ugnayan dahil merong pare-parehong uh, wika o dialektong ginagamit.
May pagkakata- mayroon po bang pagkakataon o sitwasyon sa trabaho mo ang nagpapakita ng kahalagahan ng tamang komunikasyon?
Mer-
Ah,
meron.
ano pong example nito? Kahit isa lang.
Ah, yung kahalagahan ng komunikasyon. Ang kahalagahan ng komunikasyon, meron mang pagkakaiba-iba doon sa tawag, kunyari sa isang bagay, ah, kung ikaw ay may ibang dialekto, ibang kulturang ah, na nakasanayan or kinalakihan, ay naghahanap sa kaparaanan ng pagsasalarawan ah, ng isang bagay para ito'y maintindihan. Ang isang halimbawa nito ay yung itlog. Ayan. Dito sa amin, ang itlog ay ang tawag sugok. Yan, sa CamSur. Pero pagdating ng Albay, ang tawag naman ay bunay. Ayan. So para magkaintindihan yung pagkakaiba doon sa tawag ng sugok at bunay, ay itatagalog namin, itlog. Yun. So ibig sabihin sa Albay, ang itlog, ang tawag ay bunay. Dito naman sa Camarines Sur, ang itlog ay tawag ay sugok. So may mga pagkakaiba-iba man sa tawag ng mga bagay uh, o pangyayari, pero nakakapaghanap naman ng kaparaanan kung saan uh, mas lalo maintindihan yung isang bagay na may pagkakaiba-iba man sa tawag dahil sa pagkakaiba-iba sa dialekto.
Hmm. Na nai-a-adjust niyo po ba ang paraan ng pagsasalita depende sa kausap mo sa trabaho?
Mm, nai-a-adya opo, nai-a-adjust naman yung pakikipag-usap depende sa kausap. Kung ang kausap ay hindi naman, ah, eksperto o may kahasaan sa pananalita ng Bicol ay gagamitin mo ang Tagalog para kayo'y magkaintindihan o wikang Pilipino. Kung ito naman ay banyaga ay gagamitan mo ang, ah, Ingles para ito ay o kayo'y magkaintindihan. Kung pareho naman kayong taga Bicol ay gagamitin mo yung, ah, nakahasaan na general na Bicol para magkaintindihan ang bawat isa. Ah, kahit may pagkakaiba-iba man sa mga diyalekto o mother tongues.
Hmm. Sa aking pang-apat na katanungan naman, may mga espesyalisasyon o teknikal na wika ba na kinakailangan ninyong matutunan sa inyong trabaho?
Sa panahon ngayon, sa tingin ko ay wala naman. Dahil ah, tayo naman ay nasa larangan ng ah, edukasyon, gayon din naman lalo higit sa pinakamataas na baitang. At, ah, tayo naman ay nasa loob ng simbahan na ang karamihan naman ang wika ay pareho sa ginagamit naming wika. So wala naman akong nakikitang kailangan na espesyalisasyon, ah, naming maintindihan o kailangang malaman na, ah, nakalinya sa aming trabaho ginagawa sa mga oras o sa panahon na ito.
Kahit hindi po naman kinakailangan, sa inyong trabaho as part-time teacher, meron po bang meron po ba sa inyo na sa inyong trabaho na gumagamit rin po ng mga jargon na salitang technical lamang sa edukasyon?
Madami, madami namang ganoon para na ginagamit. Kasi depende naman sa curriculum na ginagamit ngayon sa paaralan.
Pwede
Kaya nakaka naituturo naman yung mga ganoong kaparaan.
Pwede po bang Pwede po bang magbigay ng ex ng halimbawa po nito? Kahit mga lima lang or tatlo?
Salitang jargon.
Opo, doon sa ginagamit niyo lang po sa kapag nag-ano, nagtuturo po, as teacher po.
Yung mga salitang walang angkop sa aming diyalekto. Katulad ng Facebook. Yan, ang tawag din sa amin ay Facebook din.
Hmm.
Pero sa Tagalog ang Facebook ay P A Y P A Y S B O O K. Yan, katulad ng salitang T V, porke television yun, pero tawag din naman dito ay T V. Ah, katulad ng salita ng ah, ah, ano pa ba? Mga salitang hango ah, na walang ah, kumbaga trans translation o paghahambing na available o pwede sa aming dialekto o ating wika. So yun yung mga sigurong salitang jargon na nagagamit namin bilang mga guro. Ayan. Katulad ng PowerPoint. Ayan. Wala namang Tagalog na PowerPoint or Bicol na PowerPoint. Kaya ang gagamitin din namin ay hango sa salitang Ingles na PowerPoint. So yun, para maintindihan ng mga mag-aaral, estudyante.
Para sa aking huling katanungan, ano ang mga pagkakataon o sitwasyon sa inyong pang-araw-araw na nag-aapekto sa wika na inyong ginagamit? Halimbawa po nito, sa bahay, sa paaralan, sa trabaho, sa simbahan, o sa iba pa.
Ayun, kung sa trabaho, sa simbahan at sa bahay, depende sa kausap mo. So kapag ang kausap mo ay taga Bicol o taga dito sa amin, ang iyong pananalita ay general na Bicol. Kung ang kausap mo naman ay taga ibang lugar, hindi mga Bicolano, so mag-a-adjust ka na ang wika mo ay gagamitin ay wikang Pilipino o Tagalog. Kapag banyaga, ang kakao, ang pananalita mo ay salitang Ingles. So kung sino yung kaharap at kausap mo para magkaroon ng madali ang pakikipag-ugnayan at pakikipag-usap ay uh, kailangan mong gamitin yung mga nakasanayan at nalaman mong mga wika. Ayan. Depende doon sa iyong kausap. Uh, yun yung mga bagay na nakakaapekto sa iyo sa pang-araw-araw mong ginagawa.
Mm. Well, ayun na po ang lahat ng aking mga katanungan. Maraming salamat po sa inyong in- inilaang oras at karagdagang alaman na ibinigay, ibinigay niyo po. Salamat.
Yan. Salamat din po at uh, magandang hapon.